Inaasahan ang patuloy na pagbigat ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila habang papalapit ang Pasko. Kaya naman ang Metropolitan Manila Development Authority nagpaalala sa mga motorista kaugnay sa pagsunod sa batas trapiko. Si Ryan Lesigues sa detalye. Rise and shine, Ryan.
Nagbabala ang Metropolitan Manila Development Authority na lalo pang bibigat ang daloy ng trapiko, partikular na sa EDSA habang papalapit ang Pasko. Sabi ng MMDA, dapat nang asahan ng publiko ang masikip na traffic na hudyat ng Christmas season.
Kahit weekend, lalong-lalo na doon malalapit sa mall, eh talaga hong buhos yung mga sasakyan. But meron naman ho kaming deploy ng mga MMDA enforcers until 12 midnight. I-extend po natin yung deployment nila at pati na rin po yung ginawa nating moratorium sa mga road diggings, yung pag-extend ng mall hours, pag-adjust ng mga delivery sa mga malls, eh, kahit papano po eh, nakatulong din kahit papano para maibsan matinding traffic ng Kapaskuhan.
Tinukoy ng MMDA ang mga weekend ng Disyembre 15 at 22 na may pinakamabigat na daloy ng trapiko. Payday weekend daw ang December 15, kaya't asahan ng marami ang magla last minute shopping. Habang ang Disyembre 22 naman ay weekend going to Christmas, kaya't inaasahang dadagsa na ang mga biyaheng palalawigan upang doon ipagdiwang ang Pasko.
Definitely po, talagang in-expect po natin sa mga susunod na before Christmas, ito lalo na yung mga weekend, papasok ng Pasko. Alam naman natin, ang mga Pilipino mahilig sa mga last minute shopping, last minute groceries, and we would expect plus yung dadayo rin ho dito sa Metro Manila, mga magbabakasyon, mamimili, magsha-shopping and everything. So talagang dadagdag yung ating volume ng mga vehicles sa mga major thoroughfares po.
Samantala, higit pang paigtingin ng MMDA ang kanilang clearing operations sa Mabuhay Lanes na alternatibong ruta sa Metro Manila drivers ngayong holiday season. Kaya't payo sa publiko, umiwas sa Christmas rush sa weekends upang hindi maipit sa masikip na daloy ng trapiko.
Unang-una po, i-recommenda natin na gumamit ng mga alternatibong ruta at mga daan, lalo-lalo na po itong Mabuhay Lanes. At itong Mabuhay Lanes ay talaga namang araw-araw namin kini-clear to make sure na ito ay maluwag at pwedeng gamitin ng ating mga motorista para po ma-decongest yung major thoroughfares, lalong-lalo na yung EDSA.
Samantala, para mas maibsan ang traffic, mas inextend pa ng ilang malalaking malls dito sa Metro Manila ang kanilang operating hours hanggang hating gabi, simula Disyembre 15 hanggang 23. Ryan Lesigues, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.